So ayan mga kapartner, dahil nga binalik ng doktor yung aming chemo, tapos na kami nakapag-chemo nung 2021 ng 18 session. Tapos ngayon, ito nga binalik, kaya nandito tayo ngayon. Bali nung August 7 kami nag-umpisa itong taon 2023. First chemo namin nung August 7. Tapos ito August naman, bali 31. Bali pangalawang chemo na po ito dito sa PGH. Pero bago ito, nag-graduation muna kami doon sa Chinese General Hospital. At baka kako, itatanong nyo sa akin kung kanino sasakyan ito. Ito ay pinagamit lang sa akin. Mabuti at mayroong nagpapahiram ng sasakyan. Kasi kung walang nagpapahiram sa amin, mas lalo kaming mahihirapan sa aming biyahe. Kasi alam naman natin na motor lang yung service natin, hindi pwede doon si Mrs. Umabot na kami sa ganun. Kagaya nito kapartner, makulimlim ang panahon. Bali may bagyo tayo dito sa Manila. Kaya makulimlim yung panahon natin, yung ulap. Dito tumama ang bagyo, kaya hindi tayo nakaparada ng maayos kasi yung mga parking dito sarado na. Hindi sila nagpa-park. Nisip siguro nila baka magkakaroon ng baha, kaya hindi sila nagpa-park. Mga nakaraang mga taon, nung umpisa pa lang ng diagnose niya ay lagi siyang nakaangkas sa akin sa motor. Pero ngayon hindi na siya pwede. Mabuti at medyo magaling-galing na siya. Medyo nabawasan na yung oxygen. Kasi nung nakalipas na chemo namin, naka-oxygen siya. Ngayon wala na kaming dalang oxygen. Kaya nandito lang tayo sa gilid. Kung tutuusin, bawal po ito dahil Manila po ito. Maraming bawal dito. Ito mga kapartner ay hindi ko pa alam kung ilang session kami nito. Wala pang sinabi sa amin yung doktor namin kung ilang session. Mabuti at dito sa PGH ay wala tayong babayaran kasi pag may PhilHealth, provide naman ng PhilHealth. Tapos malasakit. Pag na-hospital ka naman dito, halimbawa na-admit ka, wala ka ring babayaran dahil nga ito ay malaking hospital. Tapos mayroon silang parang charity na yung pasyente wala na siyang babayaran hanggang sa paglabas. Dalawang beses na admit dito si Mrs., wala kaming binayaran. Tapos mayroon pang pangatlo, yung paglagay ng tubo o hose sa baga sa tagiliran niya. Yung pala kapartner, yung pagkabit ng tubo o kaya parang granada sa gilid ng baga niya, sa tagiliran niya, ay hindi natin matawag na admit dahil mabilis siya nakalabas. Nung pagkabit nung parang hose, kinabukasan nakalabas na kami agad. Kaya ang bilis lang. At ito nga kapartner, since na patuloy tayo sa ating pagkikimo sa kay Mrs., sana ay dalangin ko ay gumaling na siya sa kanyang nararamdamang sakit.
Para maayos na yung kalagayan niya at hindi na siya mahihirapan. Ayan kapartner, kung hindi mo mamasamain, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share, and pakihit na rin ng ating notification bell para isa ka sa magiging updated sa ating mga bagong upload. Ayan mga kapartner, hanggang dito na lang ang maikli nating video. At ako ay mag-iiwan sa iyo ng peace out!